Hey yo, what's up sa inyo mga kumpay? For today's video, shoutout muna natin itong batang si Samuel na mula pa sa Candelaria, Quezon. Nung nakaraang gabi nga ay sinubukan namin ng aking tropa na mag-Omegle T V at nasaktuhan namin tong batang ito. Bale itong batang ito ay hindi ko naman talaga subscriber at, at nakausap ko lamang dito sa Omegle. At sinabi ko nga na nagbablog kami at tinanong niya na lang sa amin kung ano nga ba ang YouTube channel. At sinabi nung bata ay sana'y mapanood niya yung sarili niya dito sa ating vlog. At kapag nangyari nga daw yon ay magsasubscribe na siya sa ating YouTube channel. Usapan nga pala namin ay alas siyete ng gabi, i-upload ko ang video para sa kanya. Sa kasamaang palad nga lang mga kumpay ay nag-screen record kami, kaya nga lang hindi namin nabuksan ang aming mic, kaya ito nag voice over na lang ako. So ayun mga kumpay, si Samuel nga pala ay nine years old na at magba-birthday na sa October. Kaya naman isang advance happy birthday sa'yo bata, at sana napasaya ka namin sa munting video na ito. Sayang lang talaga at napakarami namin pinag-usapan dito na hindi nyo na maririnig. Engot kasi nung mic, hindi nagbukas. O paano Samuel, hanggang dito na lang at magkita-kita pa tayo sa mga susunod natin video. And as always, goodbye and ride safe.